Hello, mga kakurap! Good morning, good afternoon, good evening. Kahit saan panig ka man ng mundo, nabati na kita. Ngayon po ay ipapakita ko ang size ng alimango na panghulog sa plaisdaan. Ito po ay ang langaw-langaw or tiny. Yan po ang hinuhulog. Kompleto po yan. May sipit po yan, mga kakurap. Mas mura po yan sa lahat po ng size ng alimango na panghulog sa plaisdaan. Ito naman po ay ang size ng TX. Mas malaki po iyan sa langaw. May sipit din po iyan, mga kakurap. Kaya naman, yan po ang hinuhulog din ng iba. Karamihan din po, ayan din ang hinahanap ng mga may-ari ng plaisdaan. TX o Gatantax ang tawag po namin dyan sa size na yan, mga kakurap. Yan po, mas maganda rin po yan kasi po may mga sipit yan. Ito naman po ang susunod ay ang tinatawag na five finger. Yan po ang size na yan. Ang five finger ay sinlaki po ng gakukon natin sa ating mga daliri, mga kakurap. Maganda din pong ihulog yan, mga kakurap, sa plaisdaan kasi po advance ka na ng isang buwan dyan buhat sa pagkalangaw. Ang five finger po ang size na yan ay mas maganda po, mga kakurap. Ito naman po, kakurap, ay ang single size. Ang pinakamaliit po niyan ay gapiso, galimang piso, garilo, palaki. Yan po ang single size. Wala pong sipit yan, mga kakurap, sapagkat sila po ay magsisipitan at magkakamatay lang po. Kaya po mas maganda rin pong ihulog yan sapagkat malalaki na po yan. Lamang ka na po dyan ng isang buwan at kalahati, mga kakurap, buhat sa pagkalangaw. Yan ang single size, mas marami pong naghuhulog po niyan. Ito naman po ay ang super big. Nakapangaw po yan na may sipit, mga kakurap. Mas maganda rin po yan, mga kakurap. Kaya po lahat ng mga pinakita ko sa inyo, kakurap, magandang ihulog. Depende po sa size na gusto nyo at depende sa presyo, mga kakurap. Yan naman po, mga kakurap, ang harvest namin sa plaisdaan. Yan po ang klase ng alimango na bulik. Lahat po yan ay puro bulik po, mga kakurap. Pang export size po at pang local. Magaganda po yan, mga kakurap. Siguradong malalaki. At king crab po at bulik. Kaya kakurap, pili na po kayo sa lahat ng size ng gusto nyo na iyong ihulog. Salamat po!